September twenty-five, twenty twenty-five. Ito ang nasa po ng C C T V sa Malabon.
Tinutulak ko. Aga-aga pa.
Tulak-tulak ng dalawang lalaki ang isang pedicab sa may Intan Street. Yun nga lang, ang pedicab na yan hindi pala sa kanila.
Hello, Go! Yung bike mo nadali. Ninakaw.
Huli na nang malaman ng fifty-eight years old na si Danilo Malapitan o kilala rin bilang si Mang Inggo na wala na ang bukod tanging pinagkukunan niya ng kabuhayan.
Eh, di mo, paano ako pinatay nun? Oh, di ba? Saan ako kukuha ng ganun?
Talagang kalunos-lunos ang lagay ni Mang Danilo. Bukod kasi sa nagkakaedad na, kitang-kita rin na may kapansanan siya.
Hello? Nasa yung bike ko?
Limang dekada ng pwesto ni Mang Inggo ang tapat ng universidad na ito sa Malabon. Kaya hindi na niya halos inaalis ang pedicab niya rito.
So, gising ko sa umaga is uh, alas sais, media, gano'n. Magkakape ko, naliligo ako. Pagkaligo ko, lakad na ako. Oh. Nakaano ko lang parang exercise. So, eight thirty, nandun na ako. Medyo nag-aayos na ako.
Araw-araw, halos kalahating oras siyang naglalakad. Marating lang ang pedicab. Biskwit, chichirya at kung ano-ano pa ang ibinibenta niya. Bata pa lang daw si Mang Inggo, natutunan na niya ang magtinda mula sa kanyang ina na isang single mother.
Ang pinag-aabala ko ng magulang ko, eh, yung pagtitinda ko ng isda. Naglalako sa mga bahay-bahay. So, naawa po sa nanay ko dahil babae. Meron pag ng mga, yung di ba, ba? Kaya naisip akong maghanap buhay na lang, gano'n. Tumulong.
Kinahiligan na rin ni Mang Inggo ang magtinda dahil kayang-kaya niya raw ito sa kabila ng iniinda niyang kapansanan.
Wala na akong mag-college. Dahil hindi na siguro mahina ulo ko, di ba? Kaya lang eh, nakita ko yung status ng magulang ko. Hindi ko na niya Hindi ko na sana makapag-aral pa. Tumulong na lang sa nanay ko.
Aminado si Mang Inggo kung minsan iniisip niyang siya ang dahilan kung bakit sila iniwan ng kanyang ama.
Siguro na-discourage sa kalagayan ko. <laughs> Nawala ng gana.
Pero sabi naman daw ng kanyang ina, sa lahi ng kanyang ama galing ang kanyang kondisyon na pinaniniwalaang scoliosis. Ngunit tila matindi ang epekto nito sa kanya.
Basta dahil. And then yung uh, mga ugat ko, umuurong gano'n. Sa side ng ama ko, may ganito. Eh, sabi niya, may pinag... Nasa lahi ito man.
Noong maganap ang COVID nineteen pandemic, lubha silang sinubok na mag-ina. Bukod kasi sa napilay ang kabuhayan ni Mang Inggo, nagkaroon pa ng Alzheimer's ang kanyang ina.
Naku, napakahirap. Unang-una yung katawan ko, di ba? May gano'n uncondition. Pero kinaya, kinaya ko yun. Nagkaroon siya ng, ano, ng Alzheimer noong uh, panahon po ng pandemic. Hindi na nakayanan yung sistema ng mga lockdown. Doon sa bumigay.
Sa kasamaang palad, pumanaw ang ina ni Mang Inggo. Ngayong nag-iisa na lang siya sa buhay, pinilit niyang tumutok na lamang sa pagtitinda. Ang problema, bigla na lamang itong tinangay ng masasamang loob.
Kaibigan po. Kasi sa araw-araw ba naman na pagsasama namin dito? So, yun lang po. Kaibigan talaga turing namin sa kanya.
Best friends forever. Ganyan raw ang turingan ni Mang Inggo at Jolie. Una nang bumilib si Jolie sa pagiging matulungin ni Mang Inggo, kahit na maliwanag pa sa sikat ng araw na siya rin ay nangangailangan.
Tulad sa kanya, may pulubi nga na luma- lumapit sa kanya, binibigyan din niya eh. Oo, marami din siya tulungan dito. Kahit siya binibigyan, namimigay din.
Saksi rin si Jolie kung paano tinatratong tropa ni Mang Inggo maging ang mga suki sa kanyang pedicab. Sadyang masarap daw kaibiganin si Mang Inggo. Kaya naman si Jolie na raw mismo ang nagpaka-official sidekick niya. Lalo kapag nakikita ni Jolie na pinagtitripan na si Mang Inggo.
Tatlong taon na po akong tumutulong kay Kuya Inggo. Ayun po, nagliligpit po ng mga ano niya paghahapon. Kasi sa umaga may pasok kami, siya lang mag-isa dyan na gano'n. Pero malapit lang naman. Kaya mabait lang po siya, mabait talaga po, mabait sa lahat ng bagay. Naluloko nga lang niya siya ng mga ibang customer eh.
Ilang beses siya naloko dyan ng isang libo, five hundred.
Nung maganap ang pagnanakaw sa pedicab ni Mang Inggo, tiyempo naman daw na nag-aagahan noon si Jolly.
So may tumawag sa akin po. May tumawag sa akin doon sa barak. Kumakain nga po ako noon eh. Nag-rescue agad ako pero di ko na naabutan eh. Ina- inikot ko na yung buong bagong baryo dyan. Makita ko lang, dito talaga. Dalawa kami. Kaya namin naabutan.
Agad sila nagpa-blatter tungkol sa insidente. Malaking tulong para kay Mang Inggo na nag-ambagan mismo ang kanyang mga suki para makabangon siyang muli.
Please help Tatay, everyone. God bless you all, guys. Donation sent.
Done sharing a small amount for Tatay. God bless you always po.
Aw, please, sana matulungan si tatay.
Pinatawag niya ako nung gabi yun. Sabi niya kayo, ako, ako ba kayo? Tutulungan kita. Wow, I will bless you, sabi ko.
At syempre, narito ang aming ambag para sa tuloy-tuloy na pagbangon muli ni Tatay Inggo.
Maraming salamat po. Pinato, sabi ko po. Maligaya po ako, kaya ay natulungan niyo ako. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo, deserve talaga niya matulungan ng gano'n. Kasi tapos pa rin siya eh. Yun sana ang dapat gayahin nila. Na kahit may kapansanan yung tao, lumalaban ng patas. Kaysa na makumpleto ka, nagnanakaw ka naman, eh, wala pa rin silbi yan eh.
Wala na, wala na akong pangarap. Pangarap ko lang, mabuhay, mabuhay ko sa sarili ko. Nay, okay na ako ngayon. Medyo na ako, uh, luwag-luwag ng konti. Nakawala, nakawala ng iniisip.
Nag-iisa man at hikahos sa buhay si Mang Inggo. Masasabi niyang hindi siya nagkukulang sa pagmamahal ng mga tao sa paligid na nagmamalasakit sa kanya.
Kaya natin ito, mga kaibigan. Lalo-lalo na kung may tumutulong na ibang tao. Kakayanin natin. Para sa Diyos.